Hi guys, so luto na ang akong suman nga bingala or kamuting kahoy, guys. So tilawan na to, guys, tanawa ra lami kay, guys. Kay gibutangan nako na siya margarine, then sentral o gata sa niyog. So nara, guys, oh. Charan, tanaw, guys. Ah, wala ang suman nga bingala, lami kay, guys. So atong tilawan, guys. Humot kayo. Lami kay, guys. Humot kayo. Humot pa gyud kay na siya margarine. Lami man di butang og margarine, guys, no. Humot kayo. Lami kay, guys. Ngaon ta, guys, ngaon. Basta magkugi lang ta, guys, no. Kani kuan lang ni kabuok, guys, tulo lang ni siya kabuok, then akong gilidlid ba. Ako siyang gikuan, then gihimo din ako imbis lungagon ako ni siya. Lami man ikaw og suman, so ako na lang gisuman, guys. So mo na nangaon ta, guys. Lami kay, guys. Suman nga bingala. Bye mga unta, salamat sa inyong pagtan-aw.